Sumapit na naman ang gabi at ano pa nga ba at ipagluluto ko na naman ng ulam itong aking mga junakis at magluluto ako ng beef stir fry. Tara dito sa aking kusina. I am a Filipina working mom in Australia and welcome to my vlog! Ang sarap talaga siguro ng feeling ng may katulong dito sa Australia, day no? Charot! Dahil wala naman tayong katulong dito sa Australia, kaya sariling sikap na nga lang yung ginagawa ko. And tonight ay ipagluluto ko na naman nga ng masarap na ulam itong aking mga junakis. Stir fry ang lulutuin ko at meron nga ako ditong beef kaya pinaghiwa-hiwa ko lang ito sa maninipis. At imamarinade ko ang sliced beef with salt, pepper, chicken stock, Chinese wine, dark soy sauce, sesame oil para mas mabango, oyster sauce para mas masarap, light soy sauce, cornstarch, at paghalu-haluin ko lang ito hanggang sa ma-well combine ang ingredients with my beef at itatabi ko muna. At habang nakamarinade nga itong aking beef ay gagawa naman ako ng sauce para sa aking stir fry. At para sa aking stir fry sauce ay maglagay ako ng soy sauce, Chinese wine, dark soy sauce, oyster sauce, sesame oil, pepper, chicken stock, and of course, cornstarch para medyo malapot yung sabaw natin. At paghalo-haluin ko lang hanggang sa ma-absorb na ng wet ingredients itong aking dry ingredients. Nang matapos ko na ngang i-prepare itong aking sauce para sa aking stir fry ay maghiwa naman ako dito ng mga vegetables. Maglalagay ako dito ng carrots and also maglalagay ako ng broccoli. Mas masarap nga kung meron kayong cauliflower. Maglalagay na rin ako dito ng sliced onion at pati na nga rin itong sliced capsicum. At alam nyo ba mga inday na totoo nga talaga ang sinasabi nila na kapag may itinanim ay may aanihin? Tingnan nyo nga itong aking tanim na capsicum dito sa aking backyard at ready ready na talaga itong ilagay sa aking niluluto. Tamang-tama nga ito sa lulutuin kong stir fry for tonight kaya kumuha nga ako ng isang piraso at pinaghiwa-hiwa ko na nga rin into strips. Habang hinihiwa ko nga itong capsicum ay talagang naririnig ko ang crunchiness nito at talagang fresh na fresh. Anyways, pagkatapos ko nga i-prepare itong aking mga vegetables ay magpapainit na ako ng mantika dito sa aking wok. Dahil ngayon naman ay uumpisahan ko na ngang i-brown itong aking marinated beef or tinatawag nilang sir the beef. Char. After 2 minutes ay luto na nga itong aking beef kaya hinango ko na muna. Take note, 2 minutes nga lang yung pagluluto na ginawa ko dito in high heat dahil kapag matagal mo nga itong niluluto ay lalong nagda-dry at saka kumukunat. Anyways, itinabi ko nga muna itong aking beef dahil ngayon naman ay magpapainit na ako ng mantika at magigisa na ako ng bawang and ginger. And this time ay igigisa ko na dito ang aking mga vegetables in 2 minutes gamit lamang ang high heat.
At pagkatapos kong igisa itong aking mga vegetables in 2 minutes ay ihahalo ko na nga dito ang aking sliced beef. And of course, ilalagay ko na nga rin dito ang ginawa kong sauce para sa aking stirfry. Para mas sigurado nga ako sa lasa nitong aking stirfry at mas masarap talaga ay tinikman ko muna itong beef. Masaya nga ako dito as satisfied ako sa lambot ng beef kahit hindi nga ako naglagay ng baking soda sa pagmarinate dito. And guys, lutong-luto na nga itong aking stirfry beef kaya naman ipinaghain ko na nga itong aking sarili. At kung nakikita nyo nga na konti lang yung kanin ko dyan ay huwag kayo mag-alala dahil may kasunod pa yan. Sobrang napakadali at napakabilis ngang lutuin itong stirfry beef kaya alam kong kayang-kaya mo ring lutuin to. Anyways, pinaghain ko na nga rin itong aking mga anak para makapag-dinner na rin sila. Tara guys, kain tayo!
A beef.
Beef, yes, and
Rice.
what's the vegetables?
This rice.
What's the vegetables? What is this?
This one broccoli.
Very good! Good job, honey.
And beef.
Beef.